ten years in the making na apan hangtod karon wa pa gyud mahuman ang expansion building sa Guba Community Hospital nga gigastuhan og forty-five million pesos sa Department of Health. Kini tungod kay wa diay building permit. Sayran nato detalye, pinaagi ng report. Naabda namo kini mga pasyente nga nagpakonsulta sa gihambin nilang balatian ug sa ilang mga anak sa Guba Community Hospital nga nahimutang sa Mountain Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Dili lang mga bukirang barangay sa Cebu City kundi apil na ang mga silingang lungsod ang giserbisyohan sa tambalanan. Gustuhon man nila nga ma-accommodate ang mga pasyente apan limitado pa sa pagkakaron tungod kay ang ilahang wardroom gibungkag man kaniadto alang sa expansion building apan hangtod karon wa pa mahuman.
Manghinaot mi nga mahuman ang ilahang kuan diha building.
So akong hinaot nga mahatagan ng tanan nila atensyon.
Layo jud ang syudad, kinahanglan sad gyud namo nga na, maani gyud ni hangtod sa hangtod.
Kini ako nahimutangan karon mao ni siya ang second floor sa two-story expansion building sa Guba Community Hospital diri sa Bukirang Barangay, Barangay Guba sa Dakbayan sa Sugbo. twenty fourteen pa ni gisugdan ang naasoy proyekto. ten years in the making apan hangtod nining tungura wa pa gihapon mapusli sa ato mga kaigsuonan tungod kay wa pay occupancy permit, sanglit wa sab sila building permit nga kasamtangan nga gi-process hangtod karon. Sa tarpaulin nga gibutang sa gawas sa hospital, gipunduhan og fifteen point seven million pesos ang completion, upgrading ug repair sa tambalanan nga gikuha ang pondo sa twenty twenty-three Health Facilities Enhancement Program ubos sa Department of Health ug gitakdang motapos sulod sa two hundred seventy days. Temporaryong nahunong ang trabaho kay way building permit. Tanan sa process.
Nag-assume gyud ko nga s- kanang smooth na kay sige nahuman biya nahuman biya gyud siya.
Oo. Oo.
Gasige diha construct, wala biya gyud kanang, I mean, wala ba ko kakuan nga oh, hassle.
Walay hassle. Uh-huh.
Nya diha naman nga nisud na ang taga D P D E P W nga nangayo na sila og asa ang building permit.
D E P W. Ang kinatibuk ang proyekto apil na ang phase one o ground floor adunay forty-five million pesos ug nahuman na unta ang ground floor apan dili gihapon magamit kay way certificate of occupancy.
Kani gyud hinuon mo prosper na gyud ni kay grabe gyud ang coordination sa kada team.
Mm.
Oh, sa D O H together with the city.
Yes.
Naa gyud sila.
Gikumpirma ni Architect Florante Catalan, ang pangulo sa Office of the Building Official, nga way ni apply kanila og building permit sa katukuran sa proyekto. Gumikan nini, ila nang gipasakaan og kasong illegal construction ang kontraktor ug nimando sila nga pagpahunong sa trabaho.
Gimanduan sila sa City Legal to comply To apply for a building permit para makakuha sila og occupancy permit pod para ma-use ang building last March six, twenty twenty-four. Wala pa.
Gidugang ni Catalan nga bisan og nahuman ang ground floor ug andam na gamiton, apan dili nila kini mahatagan og certificate of occupancy hangtod walay building permit. Dismayado usab si Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga wa mapahimuslis katawhan ang proyekto sulod sa taas nga panahon.
I was very disappointed to see the state of the Guba uh, Hospital. Unya, mas na disappointed pa gyud ko pagkita nako nga naa naman diay na ninety-five percent complete pero wa gamita.
Wa pa makahatag silang habig ang Department of Health dihang gikuhaan sa ilang habig samtang ang kontraktor wala pa usab mohatag silang tubag. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.